November eleven, twenty sixteen, nang maagaw ng ating kababayan na si Mark John Yap ang titulong Oriental and Pacific Boxing Federation kontra sa napakakunat na Hapon na si Takehiro Yamamoto, na kahit bugbog at durog na ang muka ay patuloy pa rin itong lumalaban, na kung hindi nga itinigil ng third man in the ring ang laban ay talagang handang magpakamatay sa laban nitong Hapon. April nine, twenty seventeen, nang depensahan naman ng ating kababayan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa Thai boxer na si Sitthichai Toredpon na tinalo niya via technical knockout sa round two. July thirty, twenty seventeen, halos tatlong buwan lang ang lumipas, ay tumungo nga po ang ating Pinoy na bida sa bansang Japan, at ito nga po ay para muling depensahan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa tigasing Hapon na si Kentaro Masuda. At para nga po sa inyong kaalaman, itong si Kentaro Masuda ay tumalo na ng dalawa nating kababayan. Ito nga po ay sina Romel Oliveros na tinalo niya via technical knockout sa round one. At si Boy Don Di Pumar na tinalo niya via unanimous decision. Kaya naman ganun na lamang kalaki ang kumpiyansa ng Hapon na muli niyang matatalo ang isa pa nating kababayan, lalo pat sa mismong balwarte nito gaganapin ang laban. Bago ang laban ng Hapon na si Kentaro Masuda ay may record na twenty-seven wins, fifteen knockouts at may pitong talo. Habang ang ating bida naman ay may record naman twenty-six wins, twelve knockouts at labindalawang talo. Na kung saan ay paglalabanan nga po nila ang titulong Oriental and Pacific Boxing Federation na hawak nga po ng ating bida. At ang kanilang laban ay magaganap sa Sumiyoshi World Center, Osaka, Japan. Sa unang round pa lang ay nagawa ng maipamalas ng Japanese fighter ang lakas ng kanyang mga kamao na kung saan ay apat na beses nga pong bumagsak ang ating bida. Sa unang knockdown ay isang solidong kanan ang sumapol sa panga ng ating kababayan na kung saan ay talaga namang sinubok ang puso nito pagdating sa laban.
Subalit sa ikalawang pagkakataon, ay bumagsak nga po muli ang ating bida matapos maipit sa lubid at makipagpalitan ng atake sa kanyang kalaban. At sa patuloy nga po ng sunod-sunod na pag-atake ng Hapon, ay muli nga pong bumagsak ang ating bida sa ikatlong pagkakataon. Subalit sa O B P F ay no three knockdown rule, kaya naman tuloy pa rin ang naging laban basta makita ng referee na kaya mo pang magpatuloy sa laban. At bago nga po matapos ang huling minuto ng round one, ay bumagsak nga po muli sa ikaapat na pagkakataon ng ating bida matapos na naman itong tamaan ng magkasunod na kanan. Pero swerte na lang at hindi ito binilangan dahil napansin ng referee na medyo tinuunan siya ng Japanese fighter kaya siya natumba. At matapos nga po ng round na iyon ay talaga namang hahanga ka sa puso at tibay ng ating kababayan na bagamat ilang beses nga pong bumagsak, isama mo pa ang pressure ng hiyawan ng fans ng kalaban ay matagumpay niya lahat itong nalampasan. Kaya naman pagpasok nga po ng sumunod na round ay nag-adjust na ng estilo ang ating bida. May mga pumapasok pa rin naman mga suntok mula rito sa Hapon, subalit hindi na ito kasing epektibo kagaya ng mga naunang round dahil mas maayos na ang depensa ng ating kababayan. At bukod nga po sa depensa ay maingat na nga pong bumibitaw ng mga suntok ang ating bida, kung saan ay nahihirapan na nga po ang Hapon para makapagpatama sa kanya.
Sa ikatlong round ay makikita ng kontrolado ng ating bida ang takbo ng laban. Makikita sa mga suntok ng ating bida na iniinda ng Hapon ang kanyang mga patama dahil hindi na rin ito gaanong gumaganti. At sa ikaapat na round ay dito na pinabagsak ng ating kababayan itong ibinibidang Hapon matapos magpakawala ng jab straight hook combo ang ating bida.
At sa muling pag-atake ng ating kababayan ay muli nga po bumagsak itong ibinibidang Hapon. At bago nga po matapos ang huling minuto ng round ay nagpakawala ng isang left uppercut na nagpayanig ng husto sa Hapon, na kung saan ay makikita na pag-iwas na lamang ang ginagawa nitong Hapon. At sa dami nga po ng suntok na tumama ay muli nga pong bumagsak ang Hapon sa huling pagkakataon na kung saan ay itinigil na nga po ng third man in the ring ang laban. Fourth round technical knockout victory para nga po sa ating Pinoy na bida na si Mark John Yap. Matagumpay niyang nadepensahan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa tigasing Hapon na si Kentaro Masuda. Hindi man naging maganda ang umpisa para sa ating kababayan, ay dito nga po ipinakita na ang Pinoy pagdating sa laban ay buo ang loob at hindi umaayaw. Matapos ang limang magkakasunod na impresibong panalo mula taong twenty twelve hanggang twenty fourteen ng tinaguriang rapido ng San Andres Catanduanes na si J. Primo Solmiano, taong twenty fourteen ay dumayo naman ito sa bansang Japan upang sagupain ang Japanese knockout artist na si Keita Obara para sa bakanting Oriental and Pacific Boxing Federation Junior Welterweight title. Bagamat pagdating nga po sa experience ay lamang ang ating kababayan, ay hindi nga po ito umubra sa lakas ng hometown fighter, sapagkat sa loob lamang ng apat na rounds ay tinapos agad nito ang ating kababayan via knockout.
At matapos nga po ang masaklap na pagkabigo sa kamay ng Hapon, ay pansamantala munang huminto itong si Rapido at namasukan na lang muna bilang isang boxing trainer sa Hong Kong. At makalipas nga ng halos dalawang taon sa pagkakahinto ay bumalik din ito. At sunod naman itong sinagupa ang malabakulaw na Japanese fighter na si Takehiro Oda para sa isang eight round schedule welterweight bout na ginanap sa Hong Kong Convention and Exhibition Center. Napakatangkad nga po ng Japanese fighter na ito na may taas na six feet. Samantalang ang ating kababayan naman ay nasa five eight lamang. Kung tutuusin nga ay mas matangkad pa ito sa fighter na nakalaban ng ating pambansang kamao sa junior middleweight division na si Antonio Margarito na nasa five eleven lamang. Bago ang laban ay ito muna ang kanilang kartada. Si Takehiro Oda ay mayroong record na nine wins, seven knockouts at tatlong talo. Habang ang ating bida naman ay may record namang seventeen wins, thirteen knockouts, tatlong talo at isang tabla. Sa gabi ng mismong laban, ring entrance pa lang ay panalong-panalo na ang datingan nitong si Jumbo Oda. May paninja-ninja costume pa itong nalalaman, mahiya mo malahokage at talaga namang malupit ang galawan. Sa pagpasok niya nga sa ring, imbis na sa ibaba dumaan ay nilakdawan lang nito ang lubid. Samantalang si Rapido naman ay patawa-tawa lang at tila ba may gagawing hindi maganda. Sa first round ay nagkabigayan agad ng matitinding patama ang dalawang fighter. Bagamat llamado sa tangkad ng Hapon, ay mas lamang naman ang Pinoy pagdating sa lakas ng suntok.
Is that your best?
Is that your best?
Halos isang minuto bago matapos ang first round ay dito na unang bumagsak si Oda matapos nitong saluhin ang kaliwat kanang suntok ng ating bida. Nakatayo pa rin naman ito, pero matapos lang ang ilang sandali ay muli na naman itong bumagsak matapos na namang paulanan ng suntok ni Rapido. At pagdating nga po ng second round ay wala na nga pong inaksayang sandali si Solmiano. At muli nga pong pinaulanan ng sunod-sunod na suntok ang Hapon.
入ってこられへんからカウンターでええやんけ、入ってきたら。狙うで、ショートで。それ、そうそうそう、それでいい。ヘッドバット、ヘッドバット。気抜くなよ。ブレイクまではナイスボディ、ナイスボディ効いた。ナイスボディ効いた。ブレイクまでやぞ。ナイスアッパー。そう、もっと距離取れんて。ハーフタイム、ハーフタイム、このラウンド捨てる。ジャンボ。ジャンボ、このラウンド捨てる。はい。距離取っとけよ。入ってきた右だけでええって。このラウンド掘れ掘れ。スピードだけ。よう、惜しい。
At nakuha nga po ng ating kababayan ng panalo via technical knockout.
Declaring the winner by way of technical knockout, fighting out of Hong Kong, Jay Solmiano.
Yun eh.
Eh, yung pangalawa eh, parang idiniin pa yung ano.
Oo. Oo.
Parang natusok na nung una eh.
Yun, yun. Yun, yun, yung unang tusok na yun eh.
Oh. Itinusok pa ulit.
Yun, yun.
Ayan, ayoko na.
Yun.